Uy! Hanggang dito sa C R, video ng video! May tao! Si Toyo!
Saan?
Si Toyo! Love! Si Toyo! Love! Bakit? Love!
Ano? Oh, bakit?
Si Toyo! Si Toyo!
Uy, bakit?
Aray ko!
Nasaan?
Tingnan mo!
Nasaan?
Si Toyo!
Toyo, anong ginagawa mo?
Dapat mo dun.
Toyo!
Si Toyo!
Toyo!
Si Toyo!
Si Toyo!
Tulong po! Tulong!
Tulong! Si Toyo!
Tulong! Si Toyo! Si Toyo po! Si Toyo!
Tinoyo!
Ay, si Madam, yung may-ari kinabahan. Ay ko. Tinata tinatayo lang po, tinatayo lang.
Feeling ko si Idol Moto po yung tinutoyo.
May naisip akong gawin.
Ano na naman yan?
<laughs> Naisip mo ba yung naisip ko?
Ano yun?
Teka, hintayin mo.
Wala eh.
Teka, kukuntsaba tayo. Hi, ma! Hello po. Hello po.
Game, game. Ano na naman yung kalokohan mo?
Asan yung sticker ni Toyo?
Wala. Nanghingi ka pa ng sticker ni Toyo.
Ay, wait lang po ah.
Ano na naman yan?
Lagay mo dyan. Boss Jack! Boss Jack! Si Toyo!
Napano na naman?
Naimatay dun sa ano?
Napano na naman?
Naimatay sa C R!
Yan ang sinasabi ko eh.
Pangalawang disgrasya na to! Tingnan mo!
Puta, nakahiga! Ano ba yan? Ang dami nagpapapicture. Kawawa naman si Toyo. Sandali lang po, nakahiga po si Toyo. Sandali lang.
Ay, Toyo! Ay!
Ay, si Toyo. Si Toyo nga nakahiga daw. Dahan-dahan po ha, si Toyo. Nahihilo yan, nahihilo. Nahihilo.
Papayag ka ba na ikaw lang?
Oh, hindi. Hindi.
Oh, akin na, akin na, akin na.
Dapat
Dali.
Hanapin mo na.
Boss, siyempre hindi ka papayag na ikaw lang.
pagtawag ka.
Halika, halika, halika.
Tawag ka.
Sa taas, sa taas, boss.
Thank you, mga idol.
Wo!
Ano yun? Ano nangyari? Ano nangyari?
Si Toyo, gago, naimatay na naman.
Ano nangyari? Ano nangyari? Tangin talaga. Sabi ko naman sa'yo, mat... Pag nag-aano kasi, huwag mong mag-aano. Puro na naman ganyan. Yan na naman tayo eh.
Tama, wo!
Puro na naman ano eh.
Pangalawa na to!
Sinasabi ko na nga ba, pangat. Saan, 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 saan?
Andito, gagi, kailangan ng rescue!
Ah, sabi ko naman eh. Mag-iingat kayo pag ganyan.
Eto! Wo! <laughs> Naimatay siya.
Wo, alalayan mo! Alalayan mo!
Alalay mo!
Idol, lumayo-layo ka, idol.
Alalayan mo si Toyo.
Pag di ako magtimpi, idol.
Wo, wo, hawakan mo. Na, na, nahihilo yan.
Hindi ako. Kasama ka pa, ha? Kasama ka pa, ha?
Ang sungit mo naman, ngayon ka lang naman tatawagin.
Kala ko emergency.
Uy, uy, uy! Huwag kayo mag-away! Huwag kayo mag-away!
Kala ko emergency.
Huwag kayo mag-away!
Wow, galing ah. Ikaw biglang naging ganyan ah. Ikaw yung may kasalanan eh.
Magtawag ka na lang para makagaling na.
Papayag ka ba na ikaw lang?
Hindi pwede.
Magtawag ka. Ayan na. Ayan na, nagkakababa.
Boss!
Boss, halika!
Si Toyo, si Toyo, boss.
Si Toyo,
Sinasabi ko
Anong nangyari?
Si
sa'yo eh.
Anong nangyari?
Toyo! Si
Anong
Sinabi ko sa'yo.
Toyo!
nangyari?
Si Toyo, boss!
Sabi ko naman sa'yo, boss, ayaw mo na.
Si Toyo, boss! Nakahiga!
Putang ina naman. Wala na kayo magawa.
Boss! Papayag ka ba na ikaw lang?
Sino pa?
Sino ba nasa taas?
Sino ba nasa taas?
Tangina, pagod na ako.
Wala na!
Yes, motor ah, si Kuya Carlo.
Kasi lumabas, lumabas ako. Ano? Nag, nag, nagbiro siya.
Carlo, tulungan mo ako.
Ay, ano?
Tulungan mo ako. Si Toyo gagi nahimatay sa ano C R.
Ay, matay?
Oo.
Hindi nga.
Nandun sa C R nahimatay. Tara. Di, di ko mabuhat eh.
Ba't parang humihingal ka na?
Tara, Carlo.
Ano nangyari?
Wo, tinawag ko na yung kapatid mo, Wo.
Ha?
Ano nangyari?
Ayan sinasabi ko, ayan ang sinasabi.
Baka ano, dehydrated.
Ayan, nakahiga. Look, buhatin mo. Uy, lagi na naman si Carlo.
Ito ba yung nahimatay? Nakangiti?
Uy, huwag mo itayo! Nahihilo ka, higa mo lang!
Nakahimatay, nakaganon? Sana nakapikit?
Thank you po, dito sa Thank you po.
Tama po.
Thank you po. Salamat po, madam. Kami dito.
Madam, thank you po ah. Salamat.
Thank you po. Hiningal ako.
Ano? Pagod ka?
Thank you po.
Pagod ka?
Inaakit pa ba ka na?
Sabi na, digital ang karma eh.
<laughs>
Thank you po. Salamat. Pagod ako.